Hey, welcome back sa Movie Recap Tagalog. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang pelikula sa taong 2015 na pinamagatang The Learling. Nagsimula ang pelikula sa isang nakamamanghang babaeng nasa gitnang edad na nagngangalang Lana. Siya ay may asawa na may 5 taong gulang na anak na babae na nagngangalang Russia. Si Lana ay isang guro sa kalapit na high school kung saan ang isang kaakit-akit na purwisyong estudyante na si Benny ay palaging nakatitig sa kanya at pilit siyang inaakit. Ang tanging gawain niya sa paaralan ay umupo at tumitig kay Lana na naging hindi komportable sa kanya. Sinusubukan niyang hindi pansinin ang lalaki, ngunit ang paraan ng pagtitig nito sa kanya ay umaakit kay Lana at siya ay nagbibigay sa kanyang mga pagnanasa. Gayunpaman si Lana ay nalilito tungkol sa kung paano makipag-ugnay kay Benny dahil ito ay kanyang estudyante. Kinaumagahan ipinamahagi niya ang mga test paper sa bawat estudyante, nagbibigay ng mga tagubilin at nagbibigay sa kanila ng maagap na tapusin ito. Umupo siya sa kanyang upuan at nakita na lahat ay nagsusulat maliban kay Benny na nakatitig sa kanya tulad ng lagi niyang ginagawa. Pinipilit niyang hindi ito mapansin, ngunit nabigo at binigyan siya ng kaunting sulyap. Pagkatapos ng pagbigay ng exam si Lana ay nagpunta sa paaralan para sunduin si Russia. Napansin niya si Benny na naglalaro sa kanyang aso sa malapit. Hindi niya maiwasang titigan ito ng ilang sandali bago siya nag-drive palayo. Kinaumagahan ang araw ng kanyang presentasyon sa klase, ang estudyante ni Lana na si Jeremy ay nagbibigay ng isang presentasyon nang magsimulang tumawa ang dalawang babae habang nanonood ng pelikula sa telepono. Dahil nagagambala nila ang buong klase, ay binabalaan sila ni Lana na itago ang telepono sa bag at tumuon sa presentasyon, ngunit wala silang pakialam. Galit na utos ni Lana sa estudyante na iabot ang kanilang telepono. Si Valerie ay walang magawa kundi ibigay kay Lana ang kanyang telepono, ngunit nang ginagawa naman nito ay tinawag niya si Lana ng isang aswang. Nang marinig ito ay bumuhos ng tawa ang buong klase at lalo itong ikinagalit ni Lana at lalo pa itong sumigaw kay Valerie na nagbabanta na i-report ito sa mga otoridad ng paaralan. Sa break ay nakita ni Lana sa bintana na sinasaway ni Benny si Valerie at itinapon ang lahat sa kanyang gamit sa bag at binuhat ang kanyang bisikleta at saka itinapon. Na-realize ni Lana na minamaltrato niya si Valerie dahil hindi siya ito nirespeto sa klase. Tinatalakay niya ito sa kanyang kapwa-guro at sinabi sa kanya kung ano ang kanyang palagay sa pagbibigay ni Benny ng damdamin ni Lana tungkol kay Benny. Nalilito ang guro. Napagtanto ni Lana na ang kanyang mga pag-uusap ay nagtataka sa kanila, kaya sinabi niya sa kanila na hindi niya kailangang mag-alala tungkol dito at siya mismo ang mag-aayos ng sitwasyon. Nagpasya siyang harapin si Benny at tanungin kung bakit ganito ang ugali nito. Kinabukasan pagkatapos ng klase ay ipinatawag niya si Benny sa silid-aralan. Nagtanong si Benny kung bakit niya ito tinawag pagkatapos ng klase at tumugon siya na nag-aalala siya sa kanya at nais niyang malaman kung may problema ba ito. Hindi tumugon si Benny. Patuloy niyang sinasabi na nasaksihan niya ang pagmamalupit nito kay Valerie pero hindi niya dapat gawin yon.
Ipinatong niya ang kanyang kamay sa binti nito at tinanong kung kailangan niya ng tulong nito. Ang interpretasyon ni Benny ay green signal ito mula sa crush niya at nagsimulang ngumiti habang pinagmamasdan ang kamay nito. Mabilis na binawi ni Lana ang kamay nito. Pinapayuhan siya ni Benny na maging bukas at tapat sa kanya tungkol sa kanyang mga hangarin. Tumugon siya na ang lahat ng gusto niya sa kanya ay magandang grado dahil mahalaga ang mga ito para sa kanyang kinabukasan. Sinabihan siya ni Benny na huwag nang magsinungaling at ipaliwanag kung bakit siya tinawag nito. Hindi sumasagot si Lana at umalis na nagsasaad na may meeting siya. Bago siya lumabas ng silid-aralan, pinayuhan niya itong isipin ang kanyang sinabi. Kahit na hindi niya ipinagtapat ang kanyang nararamdaman sa kanya, ay tuluyan na siyang napahanga sa kanya. Naglalakad-lakad siya para malinisan ang kanyang ulo, ngunit nahihirapan pa rin siyang ihinto ang pag-iisip tungkol kay Benny. Kinaumagahan sa paaralan pagkatapos ng klase, ay napansin niyang walang tao sa malapit at ang bag ni Benny ay nahulog sa sahig kaya kinuha niya ito at inilagay sa mesa. Binuksan niya ang bag at inilabas ang sweater ni Benny. Sinimulan niya itong amuyin ng mapang-akit habang pinapantasya ang pakikipagtalik kay Benny. Maya-maya ay ibinalik niya ang sweater sa bag at pumunta sa banyo. Sa banyo ay nagulat siya nang makita si Benny na nakatayo sa kanyang likuran, pagkatapos ay inabot siya nito at sinubukang akitin ito sa pamamagitan ng pagkapa sa kanyang dibdib ngunit pinaalis siya nito. Ginawa ulit ito ni Benny at sa pagkakataong ito ay hindi niya maiwasang sumama sa kanya at nagsimula na silang maghalikan. Bago sila makapagpatuloy ay bigla niya itong tinulak palayo na nagsasabi na hindi ito tama. Sinubukan ni Benny na pakalmahin siya, ngunit tumanggi siya at binalaan siya na huwag nang lalapit muli sa kanya o magreklamo siya sa punong guro na sinabing tumalikod siya upang lumabas ng banyo. Bago siya makaalis, sinabi sa kanya ni Benny na alam niyang gusto nitong makipadyogyogan sa kanya. Siya ay bumalik sa kanya at sinabi sa kanya na hindi niya naisip na makipagjogjogan sa sinuman sa kanyang mga mag-aaral at nang sinubukan niyang gawin ito muli ay magrereklamo siya sa mga otoridad. Kinabukasan ay nilapitan siya ni Benny at ipinahayag ang kanyang pagnanais na makipag-usap sa kanya, ngunit tumanggi siya sa pagsasabing hindi na siya nito makipagkita. Hinabol niya siya hanggang sa makarating sila sa abandonadong lugar ng paaralan kung saan sinigawan siya nito na nagsasabing minsan lang itong nangyari sa banyo at dapat na siyang tumigil sa paghabol sa kanya. Pagkatapos ay pumunta siya sa parking lot kung saan napansin niyang sira ang kanyang side mirror ng sasakyan at may ilang mga gasgas sa katawan. Napagtanto niyang ginawa ito ni Benny bilang pagganti, ngunit dahil kulang siya ng patunay laban sa kanya, ay wala siyang nagawa at umuwi. Ang napansin ng kanyang asawa sa kondisyon ng sasakyan at mga pagtatanong tungkol dito ay sinagot niya na nabangga siya ng poste ng traffic light na naging sanhi ng pagkabasag ng salamin. Naghihinala siya at nagsasabing hindi ito mangyayari sa simpleng pagkabangga ng poste ng ilaw ng trapiko, ngunit bago pa niya maituloy ang pag-uusap ay inilihis ng pansin ang tsaang inilagay sa kalan. Kinaumagahan, binigay ni Lana ang mga test paper sa mga estudyante at nagtanong kung mayroon silang anumang mga katanungan. Walang nagtataas ng kamay maliban kay Benny na nagtanong sa kanya kung magre-resign na ba siya sa paaralan matapos makitang pumunta siya sa opisina ng prinsipal na may dalang sulat.
Kahit na ito ay hindi isang masayang maingay na dialogue, ang lahat ng mga mag-aaral ay nagsimulang tumawa kay Lana. Nadismaya siya dito at sinabi kay Benny na magrereklamo siya tungkol sa kanya sa punong guro. Binaliwala ito ni Benny at gumawa ng marahas na kilos habang tinatawag si Lana bilang mga punong guro kung saan kinuha niya ang kanyang bag at itinapon ito sa labas ng silid-aralan, sinisigawan siyang lumabas. Bago niya matapos ang kanyang pangungusap, sinubukan ng isang estudyante, ngunit nabigong hampasin siya ng duster. Siya ay galit at bumabagyo sa labas ng klase. Lumabas siya ng school at umuwi. Kinalaunan sa araw na yon, habang nagtuturo kay Russia, ay nagring ang kanyang telepono. Kinuha niya ang telepono ngunit walang nagsasalita. Sa kabilang dulo ay hindi nagtagal nagsisimula itong mangyari ng paulit-ulit at agad niyang napagtanto na siya ay si Benny. Kinaumagahan pagdating niya sa paaralan ay nakita niya si Benny na nakaupo na sa klase. Nang makita siya ay naging hindi mapalagay at galit na galit siya at nagpasyang umalis. Pumunta siya sa reception at ipinaalam sa receptionist na siya ay may sakit at hindi na siya makakapagturo ngayon. Siya ay gumugugol ng kanyang oras malapit sa lawa sa gabi nang nakita ni Watt ang kanyang pagkabalisa. Tinanong niya kung may nangyaring masama sa kanya sa paaralan na sinagot niya na ang kanyang araw ay napakaganda at nagsisinungaling sa kanya na ang kanyang mga mag-aaral ay bumubuti araw-araw. Kinabukasan, muli siyang lumaktaw sa paaralan at pumunta sa lawa upang magpahinga. Pagkatapos ay pumunta siya sa isang museo upang ipahinga ang kanyang isip, ngunit sa kanyang pagtataka ay dumating din si Benny. Nang makita siya nito ay kinakabahan siya at nagsimulang manginig. Sinubukan niyang umalis sa museo sa lalong madaling panahon upang maiwasang harapin si Benny, ngunit pumasok din siya sa elevator kung saan naroroon na si Lana. Hinahaplos niya ang kanyang mga suso at sinimulan siyang akitin. Nawawalan din siya ng kontrol at nagsimulang humalik ng mapusok. Nang gabing iyon ay nakaramdam ng kakilakilabot si Lana at may mga maling akala na iiwan siya ng kanyang anak at asawa. Nanghihinayang siya sa panloloko sa asawa. Kinaumagahan, nagpasya siyang alisin si Benny sa anumang paraan. Ninakaw niya ang mga papeles ng pagsusulit sa kabinet ng paaralan at isinusuot ang mga ito sa coat ni Benny habang nasa labas siya para sa tanghalian. Ang kanyang plano ay gumagana at si Benny ay pinaalis sa paaralan dahil sa pagnanakaw ng papel ng pagsusulit. Kahit na nagtagumpay siya sa pagpapaalis kay Benny at walang ibang tao sa paaralan na magpapahirap sa kanyang buhay, ay hindi niya maalis ang pag-iisip tungkol sa kanya at nagsimulang mamiss ito. Araw-araw ay nasasanay na siya sa kawalan ni Benny. Isang araw habang namimili sa isang bookstore, nagsimulang igiit ni Russia na bilhan siya ni Lana ng stuffed animal, ngunit tumanggi siyang sinabi na dapat silang bumili ng mga libro. Kasunod ng argumentong ito, nagsimula siyang maghanap ng mga libro sa malapit ngunit napagtanto niyang nawawala si Russia. Hinanap niya siya sa bookstore, ngunit hindi niya ito makita. Tumawag siya sa mga pulis para humingi ng tulong at hiniling sa administrasyon ng bookstore na payagan siyang panoorin ang CCTV footage. Habang pinapanood ang CCTV footage, ay nagulat siya nang makitang nandoon din si Benny sa bookstore na nanunood sa kanila.
Mas lumala ang mga bagay nang mapansin niyang umalis si Russia sa bookstore at sumunod si Benny sa ilang sandali. Matapos ay umiyak siya nang mapagtantong ninakaw siya ni Benny, ngunit pagkatapos ay nakatanggap siya ng tawag na nagsasabi sa kanya na nakauwi na si Russia. Nagpasalamat siya sa staff ng bookstore at umalis na siya pauwi. Habang natutulog sa gabi, naramdaman niya ang presensya ng ibang tao sa kanyang tahanan. Takot na takot siya sa pag-aakalang si Benny yon. Isa pa, ang pinto ay nagsimulang gumawa ng ingay dahil sa hangin na nagpapataas ng kanyang takot. Habang isinasara niya ang pinto ay nawala ang ingay at nagsimula siyang magpantasya tungkol sa pakikipagjugjugan kay Benny. Sa kanyang panaginip ginagawa niya ang lahat ng gusto niyang gawin kasama si Benny at nakatulog. Kinaumagahan kung ano ang gumising sa kanya mula sa kanyang pagtulog at binibigyan siya ng beer hug. Pagod na pagod na siya dahil kahit na-dismiss na si Benny sa school ay takot pa rin siya sa kanya at hindi maalis sa isip niya. Makalipas ang ilang oras, pumunta siya sa bahay ni Benny sakay ng kanyang sasakyan. Ipinarada niya ang kanyang sasakyan sa di kalayuan sa bahay nito at nagsimulang maghintay sa kanya. Nang maglaon, sumakay si Benny sa kanyang scooter palabas ng bahay na sinimulan niyang sundan siya hanggang sa makarating sila sa isang tiwangwang na lugar ng lungsod. Doon ay pinabilis niya ang kanyang sasakyan at binagga ang scooter ni Benny para tapusin siya at tuluyang maalis. Matapos matamaan ang kanyang scooter, nagmaneho siya palayo at huminga ng malalim. Matapos masira ito ay nagpapakita kung paano siya sawang-sawa kay Benny na ginawa niya ang drastic na hakbang ng pagpatay sa kanya. Pagkatapos ay lumabas siya sa kanyang sasakyan at nagtapos ang pelikula sa tanong kung namatay si Benny o hindi.